Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito sa mga dahilan ng pagluwag ng puwerta ng babae, ng isang babae. So, yan po ang ating topic ngayon. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong binibigay sa video na ito ay para sa layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So, ayon sa aking pagsaliksik, ang pagluwag ng puwerta ng babae ay isang natural na bahagi ng pagbabago sa katawan at maraming dahilan kung bakit ito nangyayari. So, narito ang mga kadahilanan kung bakit ito nangyayari na minsan ay lumuluwag ang kipyas ng isang babae. So, number one, panganganak. Sa panahon ng panganganak, lalo na kung ito ay normal vaginal delivery, lumalawak po ang pelvic floor muscles ng babae para sa paglabas ng bata. Bagaman ang ari ay may kakayahang bumalik sa dating hugis, maaring hindi ito bumalik ng insakto, ngunit bumabalik ito ng kaunti o ang hugis niya. So, ang ibig sabihin, ano, pagkatapos mong ma makapanganak, meron din naman siyang uh, kakayahang bumalik dahil nga stretchable naman yung ano na yon, yung dati niyang hugis. Pero maaring hindi ito bumalik ng eksakto sa dati talaga. So, yun ang ibig sabihin. So, dyan po nakukuha sa panganganak. At ang number two naman, sexual activity. Bagaman hindi ito direktang nakakaepekto sa pagluwag ng puwerta, ang regular na pakikipagtalik ay maaring magresulta sa temporaryong pagbabago sa tensyon ng muscles. Ngunit hindi ito permanenteng pag, nagbaba, pagbabago. So ang ibig sabihin, meron pong tendency na kapag parati, ibig sabihin siguro parating uh, meron tayong um, tawag dito, yung pagtatalik na nangyayari, meron pong tendency na uh, ano po siya, i-expand po kumbaga. Pero hindi ibig sabihin na hindi siya babalik sa, da- sa dati, no? So, yan po ang anuhin lang natin na baka magtataka tayo na pagkatapos makipaglabanan, tapos nakita natin na ba't ganito na? So, babalik din po pala yan siya. So, ibig sabihin, no? Kaya, babalik sa permanente at hindi po siya talagang yun na yun na, na ano na siya. So, number three, pagtanda.
Habang tumatanda ang babae, bumababa ang produksyon ng estrogen, lalo na sa menopause, lalo na pag nag-menopause na, no? Ang kakulangan ng estrogen ay nakakaapekto sa elasticity ng vaginal tissues na tinatawag. Kaya maaring magresulta sa mas relax na pakiramdam. So, ang ibig sabihin yun na nga, yung doon sa atin pag medyo may edad na ang isang babae, ma, ma, parang mapapansin po ng babae na medyo yung ano niya is relax ang pakiramdam. Ibig sabihin, medyo meron talagang pagbabago na, no? Na iba talaga kaysa yung edad na mga nasa twenties tayo, thirties tayo, no? So, iba na talaga, lalo na kung nas, nasa fifties na. So, dahan-dahan na talagang nagbabago na, pati na nga yung mga balat natin, di ba? So, yan po yung number three, pagtanda. At ang number four naman, pagkawala ng muscle tone naman ito. Katulad ng ibang muscle sa katawan, ang mga pelvic floor muscles ay maaring humi, humina kapag hindi masyadong nagagamit, no? O kapag tumatanda na. Ang pelvic floor exercise gaya ng Kegel exercise ay nakakatulong upang palakasin at pagbutihin ang muscle tone ng mga ito. Guys, sa susunod guys, sa sunod kong video, ang ituturo ko naman is yung paano pasikipin ang bulaklak naman ito. No, paano siya pasikipin kung medyo nag-ano na siya. Yun na yun. No, kaya abangan nyo sa susunod kong video yung Kegel exercise na tinatawag. At nakakapagsikip talaga ito. Yun yung tinatawag na muscle control, no? Na tinatawag na pag ma- magaling daw mag-muscle control ang babae, nako, talagang hindi iiwanan ng lalaki. Yun ang sinasabi nila. Hindi ko lang, pero ito talaga, nakakatulong itong tinatawag na Kegel muscle, ah, ma- Kegel exercise na tinatawag. At ang number five naman, kakulangan sa pagsasanay sa pelvic floor muscles naman ito. Ang hindi regular na pag-ehersisyo ng pelvic floor muscle ay maaring magdulot ng pagluwag ng puwerta. Meron din siya, no? Kung ibig sabihin yung doon sa loob, yun na nga, yung tinatawag doon na uh, pelvic o vaginal, ano ba yun? Uh, walls doon sa ilalim na tinatawag, yung pelvic floor doon sa ilalim. Na kaya pag halimbawang minamuscle, ano na, control natin yon, nagiging mas malakas siya. Ngunit kung hindi siya naihersisyo, yun na nga, nagiging relax na relax lang siya. Kaya medyo ano, mahina ang dating. Hindi po siya yung ano, talagang ano na ano. So, yan na po, no? So, at ang number six naman natin, nasa lahi o genetic naman ito, no? So, ang ibig sabihin, ang ilang mga babae ay maaring likas na may medyo talaga, na medyo yun na yun, na ang puwerta niya. So, yan po yung uh, pang-anim, no, na ibig sabihin, may sa lahi din pala, siguro Totoo naman siguro din na kahit sa mga kalalakihan may lahi din na talagang maliit yung ano nila, meron ding malaki. Pero hindi naman siguro rin katulad sa babae na meron talagang tinatawag na super laki na wala naman yun. So ang ibig sabihin, meron lang talaga, medyo lang na may lahi din na ganon ang nangyayari. So yan po yung ano natin, ang topic natin ngayon tungkol sa uh, pagluwag ng puwerta ng isang sa isang babae. Pero wag po kayong mag-alala at uh, hindi naman po ito malaking problema siguro, ano, dahil tayo namang lahat ay tumatanda na rin at nangyayari din ng ito yung dito sa pagtanda na number three, no, na talagang bumababa na yung ano, yung production ng estrogen kasi nga dahil sa menopause. Alam naman natin pag nagmenopause ng isang babae, doon sa mga nakarelate, no, doon sa mga nagmenopause na, dahil talaga namang mararamdaman nila na yung maraming mga sintomas tulad na yung tinatawag na vaginal dryness, wala nang gana sa pakikipagtalik, at uh, ano pa yung mga nararamdaman, ang dami po, mga sakit sa ulo, depression, mga anxieties, o ano pa yung mga nararamdaman dahil na nga sa uh, menopausal na, no? Sa menopause, kapag menopause na. So yan, magsimula po yan sa from forty-five to fifty-five na edad na makakaramdam na talaga ng tinatawag na menopausal, menopausal stage na mula forty-five, meron nang nakakaramdam niyan, marami na doon ayon sa aking mga pagsaliksik. Kaya wala po tayong magawa dahil talaga ang ibig sabihin, tumatanda tayo. Hindi natin mapigilan ang mga bagay-bagay na pagbabago sa ating katawan. So yan po guys. Kaya wag lang po kayong mag-alala kung anong nangyari doon sa ating mga kabulak-bulak. At sinasabi ko lang kung ano yung mga kadahilanan minsan. Kung meron po kayong napansin na pagkakaiba doon sa bulaklak ninyo, so wag na po kayong wag na po kayong maano na bakit nangyari ito o ganito. Doon lang po sa ano, hindi naman po siguro pangkalahatan. So, ayan po guys, ano nagustuhan nyo ang isa ko na namang vlog ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod, sa Ate Estela ninyo. Bye-bye! Bye-bye!